KimPau hindi maghihiwalay, madami pang ganap sa taong ito. Hindi maghihiwalay sina Kim Chiu at Paulo Avelino kahit tapos na ang showing sa mga sinehan ng kanilang pelikulang My Love Will Make You Disappear. Ito ang tiniyak ni Paulo sa meet and greet nila ni Kim sa Dubai kamakailan lang. Ayon kay Paulo, bagamat may mga gagawin siya para sa kanyang solo career, kalahati ng nakalinya dito o hindi mawawala si Kim. Ani Paulo, may gagawin pa rin naman sila ni Kim na magkasama. Sumabat naman si Kim at sinabi nitong may mga provincial show sila ni Paulo at may mga campaign pa silang gagawin ni Paulo inline sa kanilang ini-endorsong refreshment dessert para sa isang fast food chain. Hindi nabanggit ni Paulo ang sitsit na isang teleserye uli ang gagawin nila ni Kim sa mga susunod na linggo. Ang nasambit lang nito ay we'll see. Hindi pinalagpas ni Paulo ang pagkakataong pakiligin ang mga KimPau solid sa kanyang linya. Say nito, since demand kayo ng demand na magkasama kami alert, baka magkaroon uli so, tignan natin. Isa pa pakilig ni Pau sa mga O F Ws fans, sinabi rin nito ang tungkol sa di niya gustong kumalas sa magandang moment na nangyayari sa kanila ni Kim. Anya, nasa moment ka na ayaw mong matapos. Tanong naman ni Kim, mga anong moment yan? Say naman ni Paulo, mamaya, mamaya. Habang nakatingin ito sa kapareha. Natuwa naman ang mga solids nang malaman ang pananatiling solid ng KimPau. Reaksyon nila, hindi naman raw sila mabibitin sa ayuda sa dalawa at hindi makakaranas ng tagtuyot.